Pwede ko ba tong ano? Pwede ko man lang ba siyang gamitin or hiramin muna para makita ng mga amigas ko na dala-dala ko? Ano sa tingin mo?
Nabenta na pala yung bag na mamahalin eh.
Buti kong nabenta.
Bakit? May problema ba?
Kinuha ni mama mo. Ma!
Oh!
Binigay mo?
Oo! Ano naman ang problema natin dun na?
Ma! Mahal yung puhunan namin doon. Binibenta namin yun.
Para yun lang naman eh. Kailangan pa bang isumbat mo sa akin? Eh, kung ako kaya yung manumbat ngayon sa inyo.
Hi mga mare! Ang dami nating bagong items na yon. Papakita ko sa inyo yung mga bags natin ngayon. Ayan. So, eto para sa mga mahilig mamalengke dyan. Tapos, ngayon, tag-ulan ngayon. Kung ako sa inyo, ito yung bilhin nyo. Kasi yung mga pinamalengke nyo, hindi mababasa. Gawa yan sa plastic.
Hoy na, kamusta? Mukhang ang ganda ng ano mo ngayon ha, ng negosyo nyo ha.
Ay, no.
Mukhang umaariba ang iyong mga negosyo, ang gaganda ng mga items nyo.
Ay, opo, ma. Teka lang po, ma. Guys, wait lang ha. Dumating kasi yung biyanan ko. Pause lang muna natin yung live. Love!
Oh, ma!
Kamusta?
Ba't biglaan naman yung dating mo?
Ah, pwede ba ako muna mag-stay dito kahit mga ilang araw lang?
Oo naman ma, wala namang problema sa amin mag-asawa, di ba love?
Pwede ba?
Okay lang naman.
Bakit kasi di mo agad sinabi para napag-ready kami?
Gusto ko kasi biglaan eh, para ma-surprise ko naman kayo.
Ah, sige ma, tama-tama. Sumama ka muna sa akin sa kwarto. Ayos natin yung tutuluyan mo.
Ah, sige. Doon muna kami na.
Love, mauna na kami ha. Naglalay pa kasi si Love eh.
Ah, sige.
Sige po.
Okay.
So, ayun na nga, itutuloy natin ang ating live sa mga mahilig pa rin mamalengke dyan. Ito, basket. Ayun. So, na-mine na ni Rogeline tong last item natin. Miss Rogeline, PM niyo lang po ako sa page para maipadala po namin yung bag na na-mine mo. Isend mo rin po yung address. So, wala na po tayong item for today. Bukas na lang ulit. Thank you po sa lahat na nag-mine. Bukas po ulit. Bye!
Ay, na.
Ay, yes ma.
Nasaan yung ano? Nasaan na yung anak ko? Hindi pa ba siya uwi?
Malilate daw po kasi siya kasi overtime po sila sa work eh.
Ah, ganun ba? Ang gaganda ng mga bag mo ah.
Ay, thank you po, ma.
Ano ba yung pinakamaganda dito na tinda mo?
Ay, eto ma.
Ay, wow. Oo nga, mukhang nakabalot pa eh. Mukhang nakaka-excite yan ah.
Naku. Eh ano kasi to may branded, high-end.
Ah, okay. Ah, ganyan din yung mga gamit ng mga amigas ko.
Talaga?
Tama-tama. Oo.
Ito. Nasa ano siya?
Ay, wow.
Nasa 100K.
Ah, siguro bagay na bagay ito ngayon sa akin. Sa tingin mo,
Ay, oo, mabagay nga sa'yo. Actually, marami na akong nabentang ganyan.
pwede ko ba itong ano? Pwede ko man lang ba siyang gamitin or hiramin muna para makita ng mga amigas ko na dala-dala ko? Ano sa tingin mo?
Ma, ano kasi,
Sige na, ikaw naman. Ngayon lang naman ako magsasalita ng ganyan sa'yo. Hindi ba pwedeng ipagkaloob mo muna ngayong araw na to para man lang paglabas ko ay may maganda akong bag at makita ng mga kumare ko?
Maano kasi, mamahalin kasi yan. Baka kasi magasgas.
Ayan tayo eh. Diba? Dalawa naman kayo ng anak ko nagpalago ng negosyo na to. Tapos ngayon ipagkakait mo ba sa akin na magkaroon ako ng ganito or may experience ko man lang?
Ma, hindi ko naman pinagkakait. Kaya lang kasi, pagka...
Hindi, hindi, hindi. Ganito na lang. Basta dadaling ko to dahil gusto ko ipakita sa mga amigas ko. Ngayon, ako na makikipag-usap sa anak ko pagdating niya.
Nag-iisa na lang po kasi yan. Baka po kasi magasgasan. Hindi na natin mabibenta.
Iingatan ko to, nak. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Iingatan ko siya dahil lalo na ngayon, alam ko na mahal pala to. So, ipapakita ko lang talaga doon sa aking mga kumare.
Ganun po ba?
Oo. Pumayag ka na. Ikaw naman. Ang laki kaya ng hirap ko sa anak ko. Tapos para dito lang sa maliit na tong items na to, ipagkakait mo pa sa akin na makagamit at makaranas ako ng ganito. Siguro kung nandito ang anak ko, hindi na ako magdadalawang salita para ipahiram niya to sa akin. Total, hiram lang naman eh. Ibabalik ko rin.
Sige po. Sige po, pero hindi ko kasi alam kung papayag si Charles eh.
Papayag yon. Ako na bahala magsabi sa anak ko. Maniwala ka sa akin. Hindi ako pahihindian ng anak ko. Ikaw lang naman yung maraming sinasabi.
Sige, ma.
O sige, salamat.
Ingatan niyo po, ha.
Oo, sige, salamat.
Oh, love.
Love.
Kamusta yung benta natin?
Benta. Wala.
Paano wala eh? Kita-kita ko sa live kanina naubos yung paninda natin.
Oo, naubos ang paninda natin. Yung mga mumurahin. Tingnan mo.
Oh, nabenta na pala yung bag na mamahalin eh.
Buti kung nabenta.
Bakit? May problema ba?
Kinuha ni mama mo. Love, yun yung pinakamahal natin binibenta. Tapos kukunin niya lang. Tapos dadaanan niya pa ako sa drama na nung mga bata kayo, ganito, ganyan. Nung mga bata kayo, hindi niya kayo tinitipid na binibigay niya lahat ng gusto niyo. Tapos sasabihin niya sa akin, hiram lang daw. Eh, paano kung madumihan yun?
Oh, love.
Mabibenta ba ba natin yun?
Love naman. Kakasabi lang ni mami sa'yo, di ba? Hiniram lang pala eh.
Hindi eh. Alam na alam ko na yung mga hiram na yan eh. Hindi na yun ibabalik. Love, wala namang problema eh. Kahit anong bag, kahit hingin niya. Huwag yun. Love, ang laki ng puhunan natin doon. Paano natin mababawi yun? Malulugi tayo dyan.
Love, hindi mo ba narinig? Ang sabi niya hiram lang. Hayaan mo, kakausapin ko. Hiniram lang naman eh. Huwag mo na ma-stress.
Sa una, ganyan ah. Unang beses pa lang siya. Yun na agad pinakamahal. Sa una lang yan. Uulit-ulitin niya yan eh. Love, hindi ako nagdadamot. Kahit ano dyan na, kahit yung mga mumurahin lang, okay lang eh. Hindi ko pagdadamot yan. Kahit bigay ko na sa kanya. Love, ang laki ng puhunan natin doon. Paano na itong negosyo na to? Ganito na lang?
Love, ako nakakausap kay mami, ha? Hiniram lang naman yun eh. Ako bahala, ibabalik niya yun.
Tapos yung pagkakasabi niya pa sa akin, may panunumbat pa.
Eh, baka lang mamaya, iba lang yung pagkakaintindi mo. Sige na, love, huwag ka na ma-stress.
Ako pa yung mali ngayon. Ako pa.
Love, mami ko yun.
Ay, ako! Asawa mo ako!
Oo, ano na tayo? Baka kasi mamaya stress ka lang kasi sobrang daming umu-order sa'yo. Pero love, hayaan mo na.
Ako sa'yo.
Love.
Mira, gusto mo ng designer bag. Meron kami dito, kaya lang pre-love siya. Sige, wait lang ha. Tatanong ko sa... Ma?
Oh.
Ma, may nag-i-inquire kasi na customer. Naghanap siya ng designer bag. Nasaan na pala yung hinira mo na?
Ako na, pasensya ka na. Kasi alam mo naman yung kumare ko. Hindi ko talaga siya kayang pahindian. Eh, di ba, nag-birthday siya. Alam mo naman, nung mga panahon na gipit na gipit kami, siya lang din yung nalalapitan ko. Kaya ngayon, yun yung parang kapalit na hinihingi niya sa akin na baka pwedeng hingi na lang niya sa akin yung bag na yun. So, kaya naibigay ko.
Wait lang, ma. End ko lang yung live. Wait lang, guys, ha? Ma!
Oh.
Binigay mo?
Oo, ano naman ang problema natin dun, na?
Ma! Mahal yung puhunan namin doon. Binibenta namin yun.
Para yun lang naman eh. Kailangan pa bang isumbat mo sa akin? Eh, kung ako kaya yung manumbat ngayon sa inyo?
Ma, hindi ko sinusumbat. Ang akin lang, ang sabi mo kasi, hihiramin mo lang.
O hindi ko rin naman alam na kukunin sa akin yon at hihingin. Birthday nga, di ba? So, ibig sabihin, paano mapahihindian ng isang birthday celebrant lalo na kung marami siya na itulong sa'yo?
Ay, ganito na lang, mabayaran mo na lang. Total, binibenta namin yan eh.
Ano? Bakit kailangan kong bayaran? Eh, anak ko rin naman ang namumuhunan dito, di ba? Pareho lang kayo ng anak ko. Kaya may karapatan din ako dahil anak ko. At anak ko rin naman ang namuhunan sa mga bagay na to.
Ma, ma-business to eh. Kaya naman kitang bigyan ng mga bagi, pero huwag naman yun. Mamahalin yun. Binibenta namin yun eh.
Uy, teka, ma.
Bakit naman ganun?
Ano to?
Diyos ko, nak. Ito namang asawa mo. Bakit naman siya ganyan? Samantalang yung lang, natatandaan mo ba yung kumari ko na yun? Napakalaki ng utang na loob natin sa kanya. Kaya hindi ko mapahindian yung bag na hinihingi niya sa akin.
Love, yung bag na hiniram ng mami mo, yung pinakamahal natin binibenta, pinaregalo niya.
Ma.
Nak, ikaw naman, ano ka ba? Mas kakampihan mo pa ba yung asawa mo? Samantalang kung iisipin mo, yung paano na yung mga pinagpapalaki ko sa inyo, yung pangungutang ko sa kanya na walang tubo na pinagbibigay niya sa atin. Sana maunawaan mo rin si kumare, na malaki rin na itulong niya sa atin.
Ma, ando na tayo. Kaya lang naninegosyo kami. Ma, nagbibigay naman ako sa'yo eh.
So, ngayon, ako pa masama. Dahil dyan sa asawa mo, napakadamot nyo namang mag-asawa, natira ka lang sa kanya, ganyan na yung ugali mo, samantalang dati lahat ibinibigay mo sa akin.
Hindi.
Eto, bag lang, nak.
Ma naman.
Bag lang to. Ano ka ba? Gusto mo pa bang mapahiya ako sa kumari ko? Yun ba yung gusto mong mangyari?
Ma, hindi sa ganun eh.
Hiniram mo kasi yung bag.
O hiniram ko, tama. Pero hiningi na nga sa akin, ano pang magagawa ko?
Mahiram lang yun eh. Buti sana kung binigay sa'yo ng asawa ko.
O edi hihingin ko na lang siya ngayon, parang hiningi ko na tapos pagkakait pa sa akin.
Ma, mali yan eh. Ma, pwede ba pakinggan mo naman kami?
Ma, kahit ano naman bag dyan, pwede naman eh. Kaya lang ang malaki yung puhunan namin doon. Paano naman?
Kaso ngayon ang gusto niya, wala akong magagawa kasi gusto niya mga designer bag lang. Ayaw niya mga ganyan na puchi-puchi lang. Nakita mo naman, yun lang talaga rin yung nagustuhan ko.
Alam mo, love, hindi tayo mananalo sa nanay mo. Kung ganyan din lang, kayo na lang magnegosyo.
Teka lang, love.
Ayoko na.
Ma, saglit nga, mag-usap tayo.
Nak, ano ba naman yung asawa mo? Mas kailangan pa bang panigan mo siya? Napakadamot naman niya para ipagkait niyo pa sa akin yung bag na yan.
Ma, intindihan mo naman kami ah. Ma, hindi sa kinakampihan ko yung asawa ko ah. Pero mali ka ron. Hindi naman ganun kadali yung ginagawa namin eh. Ma, ba't kailangan mo pa magbitaw ng mga salita na masasakit? Kailangan pa tayo magsumbatan dito.
Sige, anak. Pasensya ka na ha kung nabigla lang din ako kanina. Alam kong mali rin yung ginawa ko na pinangunahan ko kayo tungkol dun sa bag na yon. Nakikita ko naman yung pagsisikap niyo para guminhawa yung buhay niyo mag-asawa. Humihingi na ako ng pasensya kahit makipag-usap ako sa asawa mo kung kailangan kong humingi ng tawad sa kanya para makapagsimula rin ako ng maayos na pakikisama sa inyo.
Sige ma, huwag mo sanang sirain yung pakikisama mo sa asawa ko. Tsaka yung relasyon natin.
Oo naman, nak.
Magkapamilya tayo dito eh.
Oo naman, nak. Naisip ko ngayon na.
Wait lang ma.
Sige, nak.
Tawagin ko lang yung asawa ko. Love, balik ka nga rito. May sasabihin sa'yo si Mami.
Nak, tungkol nga pala dun sa nangyari, gusto kong humingi sa'yo ng pasensya. Na-realize ko na mali yung nagawa ko. Unang-una, alam ko naman yung pagsisikap ng dalawang mag-asawa. Alam ko rin kung paano nyo pinalago yung itong negosyo na to. Dapat nga magpasalamat ako sa'yo kasi laging nandyan ka para gabayan pa rin yung asawa ko. Sana maunawaan mo ko na nadala lang ako nung pangyayari na syempre alam mo na.
Oo. Sige, ma. Ma, naintindihan ko naman yun eh. Tsaka, di naman kami madamot. Ang akin lang kasi, in-expect ko na may babalik mo yung bag. Ganito na lang, ma. Bibigyan na lang kita ng panimula para makapag-start ka din, para makabili ka ng mga gusto mo. Pag kumita ka, mabibili mo lahat ng gusto mo na hindi mo kailangang hingin, hindi mo kailangan magdahilan para makuha mo yung mga bagay na gusto mo. Ito, pagka nag-umpisa ka,
Nak, ganito. Babalik ko to sa inyo. Mas kailangan nyo to para mas mapalago nyo pa yung negosyo nyo. Naisip ko lang na pwede nyo ba akong tanggapin na dito na lang muna ako tumira para makatulong man lang ako sa inyo. Kahit natagalinis lang ako, nak, para lang makabawi rin ako at makasama ko yung anak ko. Kung maaari lang sana at papayagan niyo akong dalawa na dumito ako. Total, mag-isa na lang din naman ako sa buhay para makasama ko kayo.
Oo naman, ma. Walang problema. Gusto mo, mag-live ka.
Ah,
Mag-live selling ka din.
ayan, ma.
Oo, sige, gusto ko yan. Kasi marami akong mga kaibigan, matutulungan din kita sa mga bagay na ganyan. Masaya yan. At maturuan mo na lang ako kung ano yung mga pwede ko pang maitutulong sa inyo.
O, sige, ma. Mag-start na tayo. Sige, kunin ko lang yung phone ko, tapos papakita ko sa'yo kung paano mag-live, ha?
Ah, sige, nak. Sige. Maraming salamat sa pagtanggap mo sa akin, nak. Maraming salamat.
Walang alam naman. Ano ka ba? Pamilya tayo.
Thank you, nak.
Sige na. Start na natin yung pagla-live.
So, paano, love? Maiwan ko na kayo dito?
Sige.
O, ma, dito ka na. Ayusin mo.
Siyempre, nak, salamat sa pagkakataon na binigay niyo sa akin.